Ces, napadaan ka. Wala si Lorena dito eh. She left earlier. May lalakarin daw siya.
Pasensya na po kay Attorney Constantino, pero kayo po talaga ang sadya ko.
What can I do for you?
Makikiusap po sana ako sa inyo na imbes na si Attorney Ira ang panigan niyo, si Lilet po ang tulungan niyo. Kilala niyo po ang anak ko. Alam ko po na naniniwala kayo na hindi niya magagawa ang binibintang sa kanya.
I'm sorry, Ces. Pero hindi madali yung gusto mo mangyari. I'm the principal managing partner of Keystone. And it is my responsibility na tulungan si Era to pursue the case against Lilet.
Ayoko po sanang sumbatan kayo. Pero ipapaalala ko lang po sa inyo na si Lilet ang tumulong kay Ino para ma-acquit siya. At ngayon po na si Lilet ang nasasakdal at nangangailangan ng tulong niyo, huwag niyo naman po sanang talikuran ang anak ko. Hindi po kriminal si Lilet. Bukod po kay Attorney Meredith, biktima din po ang anak ko.
Ces,
Attorney Constantino, nagmamakaawa po ako sa inyo. Kayo na lang po ang malalapitan ko. Tulungan niyo po ang anak ko.
what do you expect me to do?
Kausapin niyo po si Attorney Era. Kumbinsihin niyo po siya na wag na ituloy ang demanda laban kay Lilet.
Ang lakas ng loob mo na insultuhin ako! Palamunin ka lang naman namin dati!
Di naman ho ako nakakalimot sa pinanggalingan ko eh. At kung meron man ho akong utang na loob sa inyo, matagal na ho namin nabayaran yun ng tinang ko dahil pinagsilbihan naman namin kayo ng mahabang panahon.
Nagmamalaki ka ba? Imbes na mag-sorry ka sa pagwasak mo sa pamilya ko!
Ma'am. Alam niyo, Ma'am Patricia, kung naging mabuti lang ho kayo, hindi naman kayo iwanan ni tatay eh. Kaya lang wala na kayong ibang ginawa kundi mang-away, maghiganti, at mang-api. Kaya wag na kayong magtaka kung di niya kayo babalikan. Dahil wala talagang magkakagusto sa inyo dahil sa ugali niyo yan.
Ma'am, tama na ho. Bitawan niyo nga ako!
Ma'am, halika na.
Bitawan niyo ako! Ano ba?
Pag hindi kayo tumigil, mapipilitan kaming arrestin kayo.
Wala na akong pakialam ngayon, maski magalit pa sa akin si Ramir! Kaya todo ko na lang yung pang-api ko sa'yo! Total, ayaw na niya sa akin! Ano ba? I have nothing to lose anymore! Bitiwan niyo nga ako! Bitiwan niyo ako! Hindi pa ako tapos sa Lilet na yan!